Sarap mag-rides, Dre.
Woo!
Talaga. The best.
Lamig nga.
The best talaga eh, the best.
Ay na.
Kita nyo, Dre.
<laughs>
<laughs> Woo! Putek na yan. Mga 100 man lang, Dre. Kanina walang 100 eh.
Si Eli nagpipigil eh, nagpipigil. <laughs> Lalo na pag naka-pipe yan.
Putek na yan.
Wala na.
Luwag ng daanan dito, Dre. Oh. Ah, si Eli, humahataw na rin, Dre. Gago, ang ganda ng tunog, Dre.
<laughs>
Kala ko nagbabackfire, wala naman ah.
Oo. Ganda nga ng pagkakatsun.
Pinatune mo ba ulit yan? Hindi na.
Hindi na, hindi na. Kasi nakatune na. Kaso nga lang, pwede rin. Kasi nakatune to sa back pressure eh.
Oh, naka true pressure na yan eh. Open na yan eh.
Wala naman masyadong backfire. May backfire pa isa-isa.
Oo.
Pero pwede na yon.
Ay, nag-backfire, Dre. Narinig mo.
May pa isa-isa, Dre.
Ba't kaya pag sa big bike, kahit nagbabackfire, ayos lang, no?
Ah, oo, kasi ano yan eh. Malalaki ang bore ng mga yan eh.
Kahit hindi na, kahit stock, Dre, meron pa rin, no?
Oo.
<laughs> Kaya umaapoy-apoy dahil sa backfire eh. Kaya si Eli, Dre.
Dito lang ako, te.
Puta na, seryoso mag-drive to. <laughs>
Kala ko, Dre, naiwan na naman eh.
<laughs>
Putek na yan.
Kailangan mag-focus.
<laughs>
Mamaya eh, nandun na kayo. Nandito pa lang ako.
<laughs> Feeling ko maulan nga doon. Sabi ni Dan, maulan daw doon sa ano eh.
Wala yan, Dre, oh. Maano naman eh. Malinsangan, Dre.
Ang init nga ngayon. Pero mamayang hapon pa siguro ang ulan yan.
Init ngayon, Dre. Huwag naman sana, no? Kasama ka ba ng kay Biang Chan kung matutuloy?
Wala.
Ha?
O di ako nakasama.
Hindi, ano, ngayon.
Pwede. Oo, sige, tara.
Okay lang ba gabihin ka? <laughs> Ah, pusang gala yan.
Walang problema. Minsan lang tayo mag-rides eh.
Sabagay, buwanan na lang, no?
Huwag na tayo mag-inom. Rides na lang.
Oo.
Kasi uuwi pa kayo eh.
Traffic ba dito, Dre, pag ano?
Di naman.
Weekends?
Sa Tagaytay lang ang traffic kasi ano yun eh, maraming tao dun pag Sunday eh.
Eh, iniwan niyo na ako.
Oh, diyan ka pa pala, Eli.
Asan ka? Andun? Eh di makakahabol naman yan si Eli.
Oo, hataw mo lang, Eli.
Makakahabol yan. Ninja yan eh. Dito tayo, di ba?
Ay, oo, dyan tayo dumaan nakaraan, di ba? Diyan ba yun?
Ay wala, sarado. Tara. Sarado, Dre.
Diretso na lang.
Oo, sundin mo lang yung Waze.
Tara. Habol mo si Eli.
Nandyan lang yan sa likod.
Saan na, Eli?
Dito lang, sa likod.
Sige. Suwabe, Dre.
Ah, wala na kayo, bale.
Gago, may nagcha-choppy ah. May tricycle ah.
Ingat, Dre, may tricycle.
Saan si Eli? Layo na.
<laughs>
<laughs> Hataw mo dyan, Eli. Dire-diretso eh.
Dito tayo sa ano, Dre, kaliwa.
Kaliwa pala tayo, Dre, no? Ayan si Eli.
Ito na.
Kaliwa tayo dito, Eli. Dito ba tayo dumaan nun dyan?
Oo, dito rin.
Yung maluwag?
Oo. Yung may kakira, yung CBR na sinebak ko, na hindi makahabol.
Dito ba yon?
Oh, dito yun. <laughs>
Ah, gago, Eli. Wala akong bilisan dito.
Sige, nakasunod lang ako sa inyo. Ayan, yan. Pasok.
Hindi pa nagbigay itong isa. Sige, open, open.
Ay, may banggaan.
Putak yung pingipi ah.
Ay, putang ina.
<laughs>
Wasak.
Expander, damn.
Wasak, Dre.
Wasak eh.
Wasak din niya sa gilid.
Basta ingat lang, ano lang tayo. Magmabilis lang tayo pag open.
Oo.
Ingat lang, pero ang bilis niya magpatakbo.
<laughs> Normal, Dre.
Normal yun, yun ang ingat sa amin, Dre.
Tangina yan, contradiction yung sinasabi niyo eh.
Kanan dyan to.
Oo, kanan. Dito, Dre, pwede tayong magsabong dito, Dre.
<laughs> Ito, one way? Ah, pwede.
Hindi, hindi one way yan. Dire-diretso lang yan eh. Alam ko, dire-diretso lang yan. Bagong daanan lang kasi to.
Eto.
Oo.
Ah, bypass, no? Kung makikita. Sa kaliwa.
Kakaliwa ba tayo?
Oo.
Hindi ba one way itong <laughs> dinadaanan natin?
One way.
Hindi, hindi one way yan. Ma-traffic dito, dapat diretso na lang sana. Kaso nga lang, hindi ko alam kung may daanan dyan eh.
Diretso na lang.
Sige, dito na lang.
Kaliwa?
Oo, kaliwa tayo, kaliwa. Traffic dito eh. Dahan-dahan lang tayo.
Saan ba tayo pinapadaan nito? Amadeo tayo pinapadaan, Dre. Ah, dire-diretso na to, Dre.
Ah, dire-diretso na.
Oo.
Ah, oo, sa may crossing na sa Tagaytay ito. Patagaytay. Dito rin tayo dumaan, John, dati.
John,
Dito.
Naalala ko.
John, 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 gilid daw tayo.
Ah, gilid.
Ay, ano ba yon? Sinasenyasan ako.
Bakit?
Ano yan? Teka.
Wala yon?
Ay.
Nino?
Kala ko kung anong senyas naman yon.
Sino ba? May sniper?
Ayan, yan naka-blue. Sumisenyas eh. Ewan ko kung hindi ko naiintindihan.
Ah, baka papahabol, tara. <laughs> Wala bang mga aso dito, Dre? Ganda na yung sniper na chant, no?
Ah?
Naka big tire, Dre.
Kaya nga eh. Wala, sibak yan.
Bak yan, Dre.
Sibak sa atin yan, Dre. Sana nga patagaytay ito eh.
Ah, iwan yan, Dre.
Pero halatang pormahan pa lang niya, halatang kaskasero rin eh. Delicate sa bayan yan, Dre. Delicate sa bayan. Wala, simula nung ano, lumabas si Ruby, Dre, nagme-minor-minor na ako.
Tsaka di nyo nga pwedeng sabayan yan dahil kasabay nyo ko.
Oo nga pala, si Ellie nga pala, Dre.
<laughs> Lagyan natin ng tali sa Eli, Dre.
Okay na tong chill ride natin, Dre. Minsan, naalala ko yung mag-ina ko eh.
<laughs>
<laughs>
Tsaka kaliwa yan, Dre. Bilisan na natin.
Sige. Basta wag niyo lang ako iwan.
Si Chanty Boy, oh.
Putang ina, ang kulimlim na, Dre. Delicates. Hanep.
Wala ka palang dalang kapote, no?
Wala. Ay, putang ina mo, wala na.
Ah,
Shit.
mauna na kami.
Ay, putang ina.
Shit. Wala na, finish.
Nakakapote kami.
Slow down ka lang, John. Ano lang tayo, Dre?
Ha?
60 lang. 60-60 lang.
<laughs> Isip siya.
<laughs>
Kailangan natin bilisan, baka maabutan tayong ulan eh. Ayan, umaambon na. <laughs>
Ang inang saklap naman yan. Maulan dito talaga sa Tagaytay, no?
Oo.
Ayan, no? Kulimlim na.
Nako, nadadama ko na, Chanty Boy, mababasa ka ngayon.
Malamig na dre, oh.
Ang ina, mababasa talaga tayo.
Kailangan nating hataw-hatawin dre.
Stop over muna ako pagka medyo, ano, malakas.
Oo, ganun gagawin <laughs> natin tatlo dre.
Ang ina. Saklap, ah.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Madilim na nga dre. Ang lamig na yung hangin, oh. Tara, kahit 80-90 lang.
80-90 ang puta, iniiwan
Ha? Asa ka na, Eli?
dito sa likod.
Ayan pala sa likod eh. Puta, may wire.
Uy.
<laughs> Malamig ang simoy <laughs> ng hangin.
Ayan, ano, biglang lumamig, ah.
<laughs>
Delicates, delicates.
Ito yung nakakalagnat eh. Sobrang init kanina tapos ano eh.
Oh, wait lang. Wala na, nauna na si Chanty Boy.
Tara Eli.
Ay, teka lang.
Nakakalusot ka?
Oo.
Tara. Hataw mo dre. Malawag.
Tulin talaga magpatakbo ni Chanty Boy.
Layo na asawa.
Wala, naka-80 nga lang ako, eh.
Ako din, naka 80 lang ako eh.
Putang ina, sarap mag-yosi dito, oh.
80 nga lang ako dre.
Sarap. <laughs> Tangina ng 80 yan.
<laughs>
80 lang.
Ay, na kayo malang matutulin, eh. Ayan na yung ulan, Dre.
Oo nga, umaambon na.
Ayan na, putek yan. Tara, hinto tayo, maambon na oh.
Hanap ng ano, gasoline station o mag-aano tayo.
Ewan ko, baka gasoline. Ayan na yung ulan.
Doon na doon sa mga ano, tricycle.
Ayun oh.
Hindi, ayun na sa unahan.
Ah, tara.
Tangina, basa tayo dito, Dre.
Oh, putang ina. Diyan sa may ano, sa may
Ayun oh.
Ito sa tindahan, ito sa tindahan.
bilihan. Dito sa may bilihan ng Yossi.
<laughs>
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 Visit na.
Putang ina. Basta sa may bilihan ng Yossi.
Ayun na, pwede ata tayo din makiisuksok, oh.
Tara, suksok tayo dito.
<laughs> Doon sa may bilihan ng Yossi. <laughs>
Aray, putek yan. Hanip na ulan yan. <laughs>
Putang ina yan. Kasalanan ni Eli to eh.
Ba't ako?
Ang bagal kasi ni Eli, naabutan pa tuloy tayo ulan.
Ayun na nyo. <laughs> Kung umalis na kaya tayo, iwan natin to. Magkapote tayo.
Putang ina.
Putek na yan.
Ang inang Eli yan ang puta.
Ilang kilometers pa? 18 pa, dre.
<laughs>
Di, ano lang yan, saglit lang yan.
Tara, magpausok tayo.
Pausok. <laughs> Chanty boy, walang vape to. Yosi na naman eh.
<laughs>
Tara, waswas tayo.
Madulas. Huwag masyado, ah.
Kaya yan, Dre.
Hindi, makapit yung gulong natin.
Makapit gulong natin, Dre. Dito nga yung ulan. Tangina.
Tangina, umuulan dre. Ano?
Putang ina.
Tutuloy?
Sablay talaga tong rides natin.
Putang ina.
Lakas, oh. Basa tayo dito.
Dapat pala oh.
Gilid, gilid.
Wala tayong masilungan dito.
Komportable na kasi tayo dun kanina eh.
Tangina.
<laughs>
Tara, diretso.
Sige.
Hanap tayo ng masilungan pa.
Gago, lumakas.
Putang ina.
Gago, dito, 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 dito.
Gago.
Gilid, gilid.
Putang ina yan. Gago.
Puta.
Putang ina.
Dito, sakto dre. Buti meron dito. Wala nang neutral, neutral.
Putang ina.
Ay ko.
<laughs> Saan si Chanty boy?
Ewan ko.
Dito ako sa dulo. Dito, dito. Punta kayo dito.
Tangina kasi komportable na tayo kanina dun eh.
Ang ganda kasi doon kanina, Dre. Umasa tayo, Dre.
Basa.
Dito, Chant. Maluwag dito, Chant.
Basa tuloy tayo.
Chant, maluwag dito.
Tang ina. KJ talaga ng panahon eh.
Bumibigay na din yung salamin ko.
Putang ina, ayoko na mag-gloves. Puta na, basa na.
Nagpa-fog na yung ano mo, Dre. <laughs>
Kaya nga eh.
Wala na, Dre.
May makita ka pa ba, Dre?
Wala na.
Wala na nga eh. <laughs>
Wala na. Wala na naman makita si Eddie, Dre. Putang ina yan.
<laughs> Kita-kita ko na, Dre. Sabi sa'yo, mag-contact lens ka eh.
Meron doon sa bahay, nakakuha na ako.
Di ka ba? Oh.
Hindi ko maikabit.
Putik na yan.
Sumasabit sa kilay.
Lakihan mo lang yung mata mo pag nilagay mo.